Lalaki patay sa pamamaril sa Cebu, motibo sa krimen, may kinalaman sa iligal na droga. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Dead on the spot ang isang lalaki matapos barilin ng hindi pa kilalang salarin sa Cebu City. Ayon sa otoridad, naganap ang pamamaril sa Sitio Daklan, Barangay Tejero sa nasabing syudad. Sa investigasyon ng pulisya, nagkaalitan si Rami Jim Villaruz, trenta'y siyete anyos, isang ex-convict at hindi pa kilalang sospek, hanggang sa humantong ito sa pamamaril dahil sa mga natamong tama sa dibdib at hita, kaagad na nasawi si Villaruz. Isa sa tinitignang motibo sa krimen, ang posibilidad na may kinalaman sa droga ang pamamaslang matapos mabatid na dating nakulong ang biktima dahil sa illegal na droga. Target na ng manhunt operation ang salarin na mabilis tumakas sa pinangyarihan. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.